Good night, Ma.
Good night, bebe. Manipis na yung kuko nyo.
Mm.
Tigas mo. Sige, ma'am. Relax mo lang po, ako na bahala.
Mama?
Po.
Gusto mo magiging buntis?
Ha?
Gusto mo magiging buntis?
Ayoko.
Bakit?
Tama na yung ikaw yung baby ko.
Paglaki ko,
Huwag na.
o pag, pag malaki na ako, magiging buntis na ako, hindi pa.
Hmm? <laughs>
Baby, bata ka pa. Saka na explain ko yun sa'yo, okay? Pag lumaki ka na, okay?
Oo nga, kagaya din sa, sa, sa ni Nicole.
Opo. Sige, ma'am.
Wala. Hindi nga maramdaman. Ang taan ng kamay mo.
Tira yung dry skin. Balikan ko na lang.
Andyan si Mo.
Tulog ka na po, bebe.
Sige, para mag-ice cream ako.
Opo.
Ay, wow.
Di ice cream dyan eh.
Parang nakarinig kitang Ilocana.
Naubos, bibili si Mama.
Ilocana ka?
Opo.
Hmm. Kasi Ilocana din ako eh.
Ay, ah.
Oo.
<laughs> Hindi kayo banda, madam.
La Union.
Alaw niya.
La Union na.
Madam, ah, baga masakit.
Madi, awan.
Teka lang. Baby.
Oh,
Ano sabi ni mama?
natutulog na ako.
Ang sakit na, ang sakit. Wala, hindi ko man maramdaman ang oh, marinak ta imam.
Ito, mama, dati ko ko na. Wait lang.
Grabe, naglagaan.
Kailangan ko i-cut yun. Sorry. Medyo perpersa.
Awan. Awan mo, mari, pwersa ko nang awan mo. Ay, ala. Nagimas na magdaluso na mari nana. Magaan ti imo na.
Tulog na ako.
Ilocano kayo nga doon nila kayo, no?
Shock lang po.
Ah.
Grabe, hindi ko nang maramdaman. Post dry skin na na.
Balikan ko, meron pa.
Sige lang.
Konti na lang.
Siguro no si taugmintin ti saka, takukok nagpintas.
<laughs>
Mm. Ang kay ko talaga yung square nga. Square. Hindi makikita ko square na square ko. Ay, wow. Ang pintas. Pero di bata-bata ako pa. Mga edad ko, twenty-five. Kasi square nga talaga kuko eh.
Basta ti kuko, madam, hindi gaano na, mas maganda nga yung bibihira lang malinisan eh. Kasi bibihira lang siya mabawasan ng gilid. Pero depende sa maglilinis.
Dati kasi, kinsenas, katapusan niya, twice a month.
O- okay naman yun, maintain naman yun. Kaya lang syempre pag ganun, agbawas ka talaga nagbawas ti kuko, every magpalinis ka.
Oo nga, nakakating ng nakakating na.
Mm.
Grabe, kinakalkal mo nalagay na yan. Hindi ko nararamdaman. Wala ba mas masakit?
Medyo dinidiin ka. <laughs> Sorry.
Diin na yan!
Yeah.
<laughs> Hindi ko naramdaman. Diin na pala yan. <laughs>
Yan.
Wala.
Mm. Mm.
Anong klaseng diin yun? Hindi ko alam kasi ano, di ba? Para masarap nga yung may ano eh.
Mm. Yung marami-raming makukuha. Para sulit. Mula Quezon City, ang layo.
Oo, hindi lo
<laughs> Yeah.
hindi lugi yung dayo pag ganun.
Gan at saka ganun naman di kayat ko, madam. Madi kayat ti ilan pa lang agwat na agsubli ka man kanya kon awan ti maalak ang kasti ka adon.
Sige ko na, ko na, Tita Ro. Uy, Ani, yun lang manicurista dayuhan mo. Oo, bakit? May problema. Eh, gusto ko eh. Gusto ko siyang maranasan kasi nakikita ko yung ano niya eh. Parang gusto ko talaga eh. O, kwentahin mo, two fifty, two fifty, binabayad ko kada palinis. Minsan, dalawang beses sa buwan. O sabihin na natin, every three weeks. O, nakailang two fifty ako nun. Eh, kung isang dayo ko lang doon. O di, parang ganun pa rin. Eh di, eh ano, pagod lang ang naiba doon, yung biyahe.
Mm.
Ma'am, sakit?
Wala. Wala akong naramdaman. Sobrang gaan ng kamay mo. Oh.
Dinidiin ko na po talaga yun.
Ah, diin na yun.
Opo. <laughs> Hmm.
Ay, grabe.
Pang
Sarap naman. Babalik pa rin ako kahit sabihin nilang malayo. Kuha na ko ng islat agad sa pagbabalik ko.
<laughs>
<laughs>
Sakit, ma'am.
Wala ah. Pag umaray ako, yun, masakit. Eh, wala nga akong nararamdaman eh.
Oops.
Wala. Huwag kang mag-alala, wala. Eh, yung mga naglilinis na sa akin, ginaganyan ko, oh. Yung parang pin-
Sabagay, nararamdaman ko naman, di naman naglilikot yung paa nyo. Kaya minsan pagka sa video, yung parang pabal palipat-lipat, malikot ang paa.
Hindi. Ay, hindi.
Kaya malikot din yung, parang malikot yung camera, gano'n.
Pag ganun lang nasundot-sundot, wala nga eh. Yung naglinis sa akin na huli, taga palengke. Yung parlor lang sa palengke ng Muñoz. Sa Muñoz kasi ako eh.
Mm.
Ano, yung pagkuha nga lang yan, nasasaktan ako eh, pero hindi ko pa rin nililikot kasi alam ko naman na
Mas mahirap po kasing linisan pag nagliliko.
hindi, mabigat din yung kamay niya eh.
Lumalaban. Hmm.
Kasi mula nang binitawan nga ako nung manicurista ko, naghanap ako ng ano, yung parang kaparehas niya lang.
Bago. Kapalit. Mm.
Ano?
Anak,
Pumunta ko sa terrace.
Nakakailang customer kamay sa aldaw.
walong paa. Additional yung dalawang kamay.
Ha? Ganun? Hindi ka nasisiro?
Hindi, ma'am.
Wow, di ba?
<laughs> Hindi po. Bilang lang, kunwari apat, tatlo, paa, ganun.
Hindi.
Pero hindi ako nasisir.
Yung zero, wala, as in wala talagang income.
Wala po. Wala po.
Hindi, oh, di ba? Laking bagay, dad. Laking bagay yun. Sa hirap ng buhay ngayon, di ba? At least work from home ka lang, ha? Hmm, wow. Hindi mo nga nakurot yung ano ko eh.
<laughs>
Walang daplis na, ano, dugo.
Kasi pag pinapanood ko yung video mo, sabi mo, kalkal na kalkal, tapos hindi dumudugo. Paano kaya niya nagagawa yun? Sabi mo ng kapitbahay namin, manicurista. Ay, Ate Hani, dadayo ka. Ano, mayaman ka, may pera. Dadayuhin mo, layo-layo. Hindi, sabi ko, kasama gala ko yun. Kasi di pa ako nakarating ng Laguna. Um, at least, sabi ko, ano, wala.
Ma'am. Sakit.
<laughs> Gusto mo, idiin mo pa para maramdam ko.
Wag, ma'am.
<laughs>
<laughs> Baka masugat, hindi pwede. Pag sa mga parteng ganito, mahirap yan. Kasi ito, hindi pantay yung dry, yung laman yan.
Ay, gano'n.
Meron pa ibabaw na pailalim. Pag ginano mo, sinundot mo pailalim, hindi pwede.
Ah.
Kailangan sa mababaw ka lang.
Hmm. Kasi hindi ko nararamdaman eh.
Talagang medyo ina, sa parteng to, ma'am, ina dahan-dahan ko kasi hindi po yung pantay.
Dahan-dahan ka talaga.
Ayan na, nakuha ko na.
Hmm?
Hmm. Hmm.
Bakit yung ibang nililinis mo parang nasasaktan eh? Ang gaan naman pala yung kamay mo.
Eh, hindi po kasi pare-parehas ang ano tao, ma'am.
Sa bagay, ano.
Ayan na, lumabas na. Yung dun sa gitna. Dito.
Ay, naku.
Hindi pwedeng tira ng tira.
Hindi lugi ang dayo sa'yo.
<laughs>
Oh. Ang gaan talaga.
Sakit, ma'am.
Wala ah. Kung ako'y nasasaktan, talagang pinapatigas ko rin yung ano ko. Kampa. Talagang parang hinihila ko rin. Meron nga nung araw nagpalinis ako. Yung parang hihimatayin na ako sa sakit. <laughs> Nanlamig ako. Sabi ko, sandali lang, sandali lang, sabi ko.
Sobrang sakit, no.
Sandali lang, sabi ko, bakit? Parang gusto kong matumba. Pahingi ng tubig. <laughs> Bakit ano nangyayari? Ang sakit eh. Sabi ko, hindi ko makayanan yung sakit. <laughs>
Sorry. Yan.
Manipis na to.
Naman na lang dito, bakit ako nakuupo?
Sarap ng tulog ni Aso. Naka-aircon.
Kaya hindi nagdalawang isip ibigay nung may-ari. Kasi alam niya siguro na hindi mahirapan yung alaga niya eh. Hindi maiinitan kasi araw-araw bukas ang aircon. <laughs> Umulan, umaraw.
Mm-hmm.
Mamuha ko nga mag-aircon, nilalamig ako.
Hindi po po pwede.
Bakit?
Gusto mo matulog ka sa taas. Sabi mo kanina, ang init.
Ay, ayoko. Ang lamig eh, huwag ka na mag-aircon.
Hmm.
<laughs>
Magkumot ka na lang.
Mag-t-shirt ka, be.
Malamig din. Yung
Sa kusina matulog.
kusina. Di, sige na nga. Para hindi malamig doon.
Hmm, para hindi ganong malamig. Hilahin mo yan.
Kamukha mo pala bunso niya.
Hmm.
Para hindi ka nang malamig. Sana si Papa?
Meron pa konti, wait lang.
Sige lang.
Ito yung mga mga sisinisimot mo na lang na um, hindi basta-basta.
Mm.
Hindi basta-bastang siging.
Na ano, mapapintas na tumubo pa. Ang ganda na nga, pa-square na.
Ma'am, swerte ka na, maganda na yung kuko mo.
Oh.
Na-overcut lang iso na tiunahan. Pero maganda ti kuko mo.
Oo. Ah, mas lalo nun. Ay, nagapan ko lang na ginugupit. Para hindi tutulis ng tutulis.
Ang ganda na nga eh. Ito na lang, konti na lang.
Kunti na lang.
Kaya lang ito,
Dapat pag-isip na lang ako para makatulog ako.
ito yung dahilan kaya ayoko talaga ng nalilate, ma'am. Diba?
Oo.
Hindi mo alam kung anong, anong paa o kuko yung lilinisan mo.
Hindi. Diba sabi ko sa'yo, hindi naman masyadong maano ako. Kasi pag may gamit din ako doon, pag nakikita kong ano,
Um, um,
talagang pinupudpud ko, ganun. Pero hindi ko ginagalaw yung
Diba? Gaya nito, ilang minuto na to? sixteen minutes na.
mm,
Sa iba, ang pinakama, ma,